Uy, bumagsak?
Oh no!
No. Gagi. Bumagsak o ano? Hala. <laughs> Bumagsak o inaayos lang? Natulala sa iyong kagandahan. Naalala mo pa ba nung tayo pang dalawa? Di ko inakalang sisikat ka. Ay, sisikat din ang araw at makakaraos din lahat tayo. Huwag ka mag-alala. Hindi habang panahon, mananatili maingat ng patos ko pagkat ang galing sa daan na yon. Na naman lahat, kay ilang ulit ka pa. It seems that we can't come to the phone. And I know it makes no sense. You shoot out the door, but it's the only way I hear your voice anymore. It's ridiculous. It's been months. For some reason, I just hold on. Don't let go. Hold on. Yun, ano yun? Banggaan? Help, it's on its way. Rise up, rise up, rise up, Madeleine. The sun and go again. Rise up, rise up, rise up, Madeleine. Whoa, whoa, whoa. Disgrasya din doon, Madeleine. Tuk, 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 tuk. Remember when? Hold on. You know. Uy, bumagsak? Hala. Gagi. Bumagsak o ano? Hala. <laughs> Bumagsak o inaayos lang? Gagi. Bumagsak yung mga bakal galing sa taas? Oh? Baka hindi naman. Makikita natin sa balita yun kung bumagsak. Wow, wow. Unti-unti na nawalan ng sigla habang tumatagal ang panahon tila. Ang lamig mo na sa'kin, ayaw mo na sa'kin, di nagkatotoo yun. Hiniling na kayo may dumaan at ala sa rin dalawa, iniwan mo ako. Yan ang tangi kong nalaman mula ng aking nalaman na di tayo para sa isa't isa. Matapos mong lasunin ang damdamin ay sasabihin mong ako'y mahal mo. Kaya ko pa naman umibig at muli sana magpatawad kaso ay hindi sa'yo.
Lingon na lang para <laughs> nakalimutan na. Wala naman sa ating halang, sadyang pinabayaan lang. Ang lahat naman ay nilaan ko para lang sa'yo. You are the song, you are my life, you are the last thing on my mind before I go to sleep at night. You're always around when I need.